Maraming tao nga ang nag-aaway-away lalo na sa social media tungkol sa MVP ng Olympics. May mga nagsasabi na hindi karapat-dapat si LeBron James sa MVP award dahil si Stephen Curry ang mas nararapat sa parangal. Kahit pa si Skip Bayless ay nagsabi na si Curry ang dapat na MVP. Ngayon ipapaliwanag natin ang katotohanan at ang tunay na dahilan kung bakit si LeBron James ang napiling MVP. Bakit nga ba si LeBron James? Base sa pangalan ng award na Olympics MVP, kahit na naglalaro sa finals ay tinitingnan pa rin dito ang performance mula sa simula ng group stage hanggang finals. At pinangaralan nga ng MVP sa kakatapos pa lang na Paris Olympics ay si LeBron James. Sa edad na 39, patuloy pa rin siyang nangunguna, pero maraming fans at analysts ang nagrereklamo dahil 14 points lang ang naitala niya laban sa France. Kaya sinasabi nilang si Curry ang dapat na maging MVP. Ang totoo, hindi lamang sa puntos o sa komite ng FIBA nakabase ang pagpili ng MVP. Paghambingin natin ang dalawa mga tropa, unahin natin si Stephen Curry. Sa unang laro laban sa Serbia, nagkaroon siya ng 11 points, 3 rebounds at 3 assists. Sa ikalawang laro laban sa South Sudan, nagkaroon lamang siya ng 3 points, 4 assists at 1 rebound. Sa pangatlong laro laban sa Puerto Rico, meron lamang siyang 8 points, 5 rebounds at 1 assist. Sa group stage ay hindi maganda ang average ni Curry. Ngayon kay LeBron James. Sa unang laro laban sa Serbia, nagkaroon siya ng 21 points, 9 assists, 7 rebounds at 1 steal. Sa ikalawang laro laban sa South Sudan, 12 points, 7 rebounds, 5 assists at 1 steal. Sa pangatlong laro laban sa Puerto Rico, nakagawa siya ng 10 points, 6 rebounds at 8 assists. Makikita ang consistency ni LeBron sa parehong opensa at depensa. Ngayon sa knockout game naman, para kay Stephen Curry, sa unang round laban sa Brazil, ay nagkaroon siya ng 7 points, 1 rebound. Sa semis laban sa Serbia, gumawa siya dito ng 36 points, 8 rebounds at 2 assists. Dito nagsimula ang maganda ng laro ni Curry. Sa finals laban sa France, may 24 points at 5 assists siya na nagawa. Para kay LeBron James, ado sa unang laro laban sa Brazil, 12 points, 9 assists, 3 rebounds at 3 steals. Sa semis laban sa Serbia kung saan siya ay nakapagtala ng triple-double na may 16 points, 12 rebounds at 10 assists. Sa finals laban sa France, 14 points, 6 rebounds at 10 assists. Makikita natin na ang consistency ang naging susi kung bakit si LeBron James ang MVP. Kung wala si Curry, baka hindi makarating sa finals ang Team USA. Ganon din kung wala si LeBron, baka hindi manalo ang Team USA sa group stage pa lamang. Sa mga tagahanga nila, magpasalamat tayo dahil parehong natupad ang pangarap ni Curry na manalo ng Olympic gold medal at ni LeBron James na naibalik ang pride at respeto sa Team USA sa international games. Consistency nga ang dahilan kung bakit si LeBron James ang hinirang na MVP. Kahit sa edad na 39, makikita pa rin ang husay ni LeBron sa parehong opensa at depensa.